Hello, good morning mga bay. Ipapakita ko sa inyo ang puno ng balimbing. Ayan. Marami na palang hinog. Sayang, nahuhulog yan. Ayan oh. Wala kasing masyadong kumakain. Ayan. Masarap na to. Doon pa sa taas oh. Maraming bunga. Maliit lang yung puno niya oh. Tingnan niyo. Oh. Maliit lang yan pero marami siyang bunga. Ayan oh. Diba? Maliit lang pero may bunga na. Ayan oh. Nahulog lang yan. Ayan oh. Diyan pa sa taas. Maraming bunga. Wala kasing masyadong kumakain yan. Sayang. Ito masarap. Pwede na to hindi ugasan kasi umuulan naman kagabi. Malinis na to. Try kong kainin na. Mm. Ka-juicy. Mm. Sayang, sayang nga lang at walang kumakain. Hmm? Ay, yung buto. Sayang. Doon pa sa taas. Ano. Masarap to pag may asin. Kaso walang asin, hindi na ako pumasok sa loob ng bahay. Season kasi ngayon ng mga prutas, kaya maraming bunga yung balimbing. Yan oh. Tsaka ano, matamis siya. So hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang mga bay. Thanks for watching.